Alright mga kaamag, welcome to YouTube channel dito sa aking Mushroom Man Kaamag T V. For today's video mga kaamag, nandito tayo ngayon sa Santa Maria, Bulacan. Meron tayong inassist na beginner for mushroom. Dito nila nilagay yung kanilang growing house mga kaamag. Titingnan natin yung kanilang tinayong growing house at para makita na rin po natin yung kanilang area mga kaamag. Kaya samahan niyo ako mga kaamag. Let's go!
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, they deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. Uh, that's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Uh. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door.
Alright mga kaamag, nandito tayo ngayon sa Santa Maria, Bulacan. Dito po sa ka-business partner po natin pagdating po sa larangan ng pagmamushroom. Alright, uh, ito po yung M G L Farm mga kaamag. Samahan niyo ako mga kaamag, uh, bisitahin natin at check natin yung kanilang growing house ng mushroom. At syempre, marami po silang tinatanim po dito na pwede na talagang ito po ay isang napakalaking farm po dito po sa Santa Maria, Bulacan. Let's go mga kaamag! Alright!
Mga kaamag, yung lalagyan din dito ng dragon fruit.
Papataniman na po ba to?
Simentado ba, bro?
Wala na kami magawa doon.
Ah.
Yung pader ng bahay.
Ay, sayang yan, no. Tumo, na ano yung pader?
Pader ng
Wala na, ano na yan?
puno dyan.
Gigibayin na yan, no bro? Ayan yung likod ng ano, resort. Ano? Yan mga kaamag, nandito tayo ngayon sa Santa Maria, Bulacan, sa Pulong Buhangin. Titingnan natin yung pinagawa ni Sir Mario na mushroom growing house. Eto. Yun, oh. Oh.
Lilinisin na.
Ah, hindi siya ano, <clears throat> hindi lubid. Sasalansan. Ayan. <clears throat> Ayan mga kamag, hindi siya lubid. Bali, isasalansan lang dito yung <clears throat> fruiting bag. Pero pwede maglalagay pa rin ng ano, stopper.
Tubig.
Stopper yung pinaka, para hindi siya ma, ano, ma-disalign. Ayan. Pero okay, maganda to. Kasi ito, pumapasok yung ano dito eh. Yung hangin, ventilation eh, no? Maganda to bro ah. Ano tawag dito bro?
Ano po? Sawali po.
Sawali.
Sawali po.
Galing no. <clears throat>
Ay, meron po gumawa nito.
Kayo rin. Ay kaya lang, kung nakasalansan dito bro yung fruiting bag, wala pong, wala pong space.
Wala na pong space. Pwede naman.
Ibig sabihin, ang liit, papasok ang ganun. Tapos may, pagkatapos meron din dito, meron siya dito, walang space bro.
Yun nga po yung ano namin nung
Oh.
kahit nakaganon po ano.
Oh, side, sa side ka lang ganun. Eh paano kung Ano, ah, kung magdidilig ka, kung magdidilig, yun ang ano.
Tapos may lagayan ka pa ng ano, pag namimitas. Ayun.
Kasi minsan,
Pwede naman po ano, patanggal tong,
ah,
tanggalin tong isa, tapos i-adjust na lang dito.
hindi, magagawa pa ba bro na paraan yan?
Oo, oh, magagawa pa po yan.
Ang kasi, ang magandang suggestion ko lang na spacing, ninety mo.
ninety.
ninety. Oh, ninety.
Ano lang to eh, seventy lang ata to.
Ah, ninety, maluwag. Kahit na meron kang nakalagay na pandilig sa likod, pag ikot mo pa ganun bro, hindi siya, hindi madadali yung, ah,
Ah, mga dito bro, mga ganito. Hindi. Lagyan lang natin sa metro.
oo, oo, ganun, oo, oo, ganun. ninety.
Pwede naman po ba?
Oh, makipot yan bro, makipot. Eto, eto lang maluwag.
Diyan lang maluwag.
Yan lang, oh. Pero yung sa design, okay yung ano, yung sa wale, maganda yan. Dito lang tayo nagkaroon ng ano. Maganda na yung napuntahan ko pala.
Oo.
Para sa ganun, ganun, maano pa naman yan, no?
Para ma bago. Oo, ma-adjust mo po yan.
May maisip pa yan. Okay. Ito pa yung isang growing house mga kamag. Ayan. Okay. Dito mga kamag, meron tayong pinabago kagaya ng spacing at saka yung uh, paglalagyan ng fruiting bag. Uh, pinalalagyan natin to ng para pinakapapag, yung higaan ng fruiting bag mga kamag, para mas matibay. Alright. Yan. Pagdating sa design, sa loob ng growing house nila mga kamag, maganda dahil sawali yung paikot. Yan. Okay. Ayan mga kamag, napakaganda ng area dito. Maluwag. Ayan. Kita nyo, oh. Yun yung isang mushroom growing house. At ito naman po yung isa. Bali, dalawang growing house po ito mga kamag. Isa po ito sa makakapag-supply sa atin ng fresh mushroom. Shout out po kay Sir Mario Luwalhati sa M G Construction Corp. Andito na po ako sa Santa Maria, Bulacan, dito po sa Pulong Buhangin. Ah, mga kamag, bisitahin po natin. Samahan niyo ako dito sa Santa Maria, Bulacan, dito po sa M G L Farm. Magkakaroon po sila dito ng dragon fruit at yung fresh white oyster mushroom. Alright!
Merienda nyo.
Yun, thank you po.
Ah, ayan na, uh, andito tayo nga sa ano nga, sa Santa Maria, Bulacan, Pulong Pulong Buhangin.
Pulong Buhangin po.
Dito po kay sa farm ni Sir Mario, M G L Farm. Ayan. Ah, sinamahan tayo nung mga tao niya po dito sa paglalagyan ng fruiting bags at nabisita nga po natin at meron po tayong konting pinapabago, ah, like nung spacing at saka po yung pinakapapag ng fruiting bag. Alright. Uh, binigyan natin siya ng crispy fried mushroom, yung pinagmamalaki ng bayan na San Miguel, Bulacan. Alright.
Maraming salamat po dito.
Okay. Alright mga kaamag, pauwi na nga tayo ng San Miguel, Bulacan. At kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag mo kalimutan subscribe, then like and share ang aking video para sa ganon lagi kang updated sa mga videos na aking i-upload. Lalo-lalo na po sa mga beginners na gustong matuto ng pagsisimula na kung paano ang pagpatubo ng kabute. Lagi nyo lang pong subaybayan ang aking YouTube channel, Mushroom Kaamag T V. Marami po tayo ditong ina-upload ng mga mushroom video tutorial na maaari nyo pong maging guides kung kayo po ay magsisimula pa lamang sa larangan ng pagmamushroom. Alright, thank you for watching and God bless you all. Bye!